So ayan mga kapartner, bale nagpa-deliver tayo ng mga kakailanganin natin sa ating mini house mga kapartner. At ito ay pinapahakot natin sa mga kabataan dito, sa ating mga tropa dito mga kapartner. Sa ngayon mga kapartner ay dalawang elf na buhangin ang ating pinadeliver at kalahating graba mga kapartner. Yung hollow block natin is 350 muna. Tapos pinaumpisan ko na kaagad kila kuya. Apat po sila dito ang gumagawa. Usapang pakyawan po ang aming napag-usapan mga kapartner. 13 patong na hollow block mga kapartner at hindi kasama yung tatlong hollow block na nakabaon sa lupa. 16,000 po ang ating binigay dito mga kapartner. Natapos na po ang 13 patong na hollow block mga kapartner. Ito ay umabot ng 510 hollow block mga kapartner. Dahil nga usapang pakyaw ito kapartner, magkakaiba po ang bayad din mga kapartner. Medyo may kaliitan lang ang pwesto natin kapartner. Kita natin na wala pang flooring mga kapartner. Ayan yung bintana natin at yun naman yung main door natin. Tapos mayroon din tayong pinto dini sa likuran. Balak ko po ito lagyan ng second floor kahit kahoy lang, pwede na yan. Hindi na natin ihahalo block mga kapartner yung second floor.
Yung graba natin kapartner ay bali isang elf. Nakapag-deliver tayo nung una, kalahati. Tapos ngayon ito, kalahati din. Bali isang elf. Tapos ang buhangin naman natin ay pangatlong elf. Ayan mga kapartner, yung pangatlo. Para dito sa ating flooring. Tsaka flooring ng CR. Ang sukat naman ng ating mini house ay 10. Yung lapad niya. Yung haba niya is 16 mula dito papunta doon. Bakit maglalagay tayo ng second floor mga kapartner? May mga dahilan kapartner kaya maglalagay tayo ng second floor. Kahit kahoy lang, pwede na yan. Kasi minsan malakas ang bagyo, hindi natin maiwasan. Malakas ang ulan, syempre kasama na yung ulan. Tsaka dito mga kapartner, binabaha. Nung nakaraang mga bagyo, inabot ito dito, malalim dito mga kapartner. Tatlong tao ang tubig sa sobrang taas. Pero nung nagdaang mga bagyo mga kapartner ay wala pa tayo dito mga kapartner. Kaya hindi niya pa naranasan. Ngayon lang po ito itinayo. Aabangan na lang natin yung susunod na kabanata mga kapartner. Ang susunod na sakuna. Sana ay hindi namin dadanasin yung mga bagyo na yon.
May tansi na tayo din mga kapartner para sa ating flooring.
So ayan mga kapartner, bali natapos na yung flooring natin. Ayan, makikita natin. For temporary lang po yan mga kapartner. Tapos mayroon din tayong hugasan doon. Katamtaman lang po yung haba niya.
Sakto lang po siya sa maliit na pwesto. Tapos may CR din tayo, ayan. May flooring na rin at mayroon tayong maliit na bowl. Hindi natin kailangan dito ng malaking CR. Kasi ang pwesto natin din kapartner ay maliit lang. Ayan. Nakabase lang po siya sa pwesto natin kasi maliit. Hindi na tayo gumawa ng pail na lababo kasi baka mamaya ay biglang sisikip. Dagdag sikip po yun pagka nagpagawa pa tayo ng L. So ayan mga kapartner, baling gumamit tayo ng D4 na hollow block. Ang halaga naman ng isang piraso ay 16 pesos. Umabot siya ng 510 piraso dito sa ating ginawang bahay.
Yung CR natin ay pinakyaw ng 3,000. Tapos, ang flooring natin dini ay nagbayad tayo ng 7,000 kasama na po dito yung lababo. Magkaiba ang pakyaw doon sa arawan. At wala pa tayong hamba dini mga kapartner, yung mga pintuan natin. Wala pa pong hamba lahat yan, pati yung bintana wala pa rin. Ayan yung main door natin, wala rin. Tupalo na lang yan kapartner. Habang wala pa tayong budget, pang second floor, pang samantalang titirhan muna natin.
Sa bintana naman kapartner, ako naman ang gumawa nito. 10 mm lang yung size ng bakal. Tapos nilagyan ko lang ng pintura.
Yung pinto natin is temporary lang muna.